Kung sawa ka na sa kagagastos at kung ayaw mong magastusan dahil sa kabibili nito na isang linggo lang, mapurol na naman at bibili ka na naman ng bago. Kung sawa ka na sa gastos, ito na ang gamitin mo. Dahil itong pangahit na to, three in one at rechargeable. Pag, pagkatapos mong gamitin, i-charge mo lang siya at matagal na siya malubat ulit. Ito, may bigote ako. Papakita ko sa inyo kung paano ito ahitin. Hmm, tignan nyo, unang pasada pa lang yan. Idiin nyo lang ito guys, hindi naman ito nakakasugat eh. Kasi may harang ito eh. Ito may harang. May harang siya. Ayan o, may harang yan para hindi ko masugatan. Bali, tatlo pala ang rotating blade nito. Ayan guys, ubos na. So, tingnan nyo. Simot na simot. Dito naman tayo sa baba. Ayan, ubos na rin yung sa baba. Sunod naman natin yung ano, yung palitan naman natin ng bala na para sa ilong. Ayan, saglit lang, ubos na, di ba? Palitan naman natin ngayon ng bala na para sa ilong. Gan- ganito lang pagtanggal niya, no? Bubunutin mo lang. Tapos, ipapalit mo to. Ayan. Pero bago ko gamitin to, titingnan ko muna yung buhok ko sa ilong. At tatanggalin ko na rin ng ano. Bago ko gamitin yun, gagamit muna tayo nitong AirPick na to. Ang AirPick na to ay dina-download mo lang sa Play Store ang app niya. Kasi meron siyang Q R code dito. Ito. Scan mo lang to, tapos mada-download mo na yung app sa Play Store.
Pag download mo na yung app, ito na siya. Ito. Yan. Ganyan na siya. Pag mayroon ka na niyan, i- i-on mo na ito. I-on mo ito. Ito yung switch nyo. Yan. Yan ang switch niya. Tapos, pindutin mo to. Pag napindot mo na to, yung app, pupunta na siya sa Wi-Fi. Tapos ito siya. Ito. Ayan, connected na yan. Pag napindot mo na, connected na yan. Tapos, itong app nito, pindutin mo na to. Oh, ayan na.
Napakadali lang gamitin itong gadget na to guys. Walang kahirap-hirap i-download yung app niya sa Play Store at wala rin kahirap-hirap na i-connect ito sa cellphone. Samantalahin nyo na habang two hundred plus pa lang ang presyo nito.
Ganito na yung apps niya guys. Ayan, may buhok ako sa tainga. Susubukan kong gamitan ng streamer kung matanggal yan. Tingnan natin kung natanggal na. Ayan na guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Tanggal na lahat. Tanggal na yung balahibo sa tainga ko. Ayan, kanina mahaba yan. Ayan, putol-putol sila. Tungkol naman sa butas na tainga ko, tingnan na rin natin. Ayan, malinis. Walang natutuli. Hmm, wala. Ayan, kahit saan tingnan, wala. Hmm, napakalinis. Pag may ganito ka talagang gadget guys, may maintain mo talaga yung tainga mo na magiging malinis.
Take note guys ha, hindi masakit sa tainga ang ear scoop nito kasi gawa po ito sa silicone kaya hindi po ito masakit sa tainga. Ang tinutukoy ko dito guys ay itong earpick na ginagamit ko ngayon sa ilong ko.
Ngayon, dito naman tayo sa ilong ko. Tingnan naman natin kung gaano kadami yung balahibo dito. Ayan, meron isa, dalawa. Ayan. Ito, mahaba na tong isang to. Ayan, mahaba na. Putulin natin yung nose scraper. Nakakapiliti siya. Ngayon, tingnan natin kung naputol na yung mga balahibo. Ayan guys, oh, putol na. Meron pa isang naiwan, isang piraso. Ayan, may isang piraso na lang naiwan. Ito. Hindi makita. Ayan, isang piraso na lang naiwan na mahaba. Naputol na rin pala yun guys. Putol na rin pala yun. Hindi na natanggal. Ayan, nawala na siya. Pinuhit ko siya eh. Wala na. Putol na rin pala yun. Ayan, malinis na.
Ganyan tayo guys, bago natin i-promote ang product, tinitesting muna natin bago i-promote para hindi tayo mapapahiya sa bibili. Kung gusto nyo rin ito, nandyan lang yan sa taas ng pangalan ko.
Ang mga inclusion pala dito sa Airpick guys ay tatlong bala, U S B cable charger type C, at isang manual. Yan lang ang nasa loob ng box nito. Ang mga inclusion naman dito sa
Sa ating three in one electric shaver,
ito, ang inclusion dito ay itong gadget, tapos itong bala para sa ilong, ito yung pangahit ng bigote at balbas, at ito naman para sa mahabang buhok. At may kasama din itong cable charger na type C din. At siyempre, hindi mawawala ang takip nito. Dito yan. Para hindi ka masugatan. Para safe. Ayan. Pag gagamitin mo siya, tatanggalin mo lang. Ayan.
Ang pagtanggal nito, binubunot lang. Tapos, ito, sinasalpak lang. Hmm. Ganun lang kadali gamitin itong mga nabili kong gadget dito. Napakadaling gamitin.